Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Skygo Hero 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni Bossing guys, humihina daw ang kanyang headlight kapag nagsasabay ang MDL at saka ang kanyang signal light. Kahit hindi nagsasabay guys, sa headlight pa lang alam mo lang mahina talaga siya. Kahit titigan mo siya, ay hindi mo talaga makita kung ano ang lakas ng kanyang headlight. So, ibig sabihin guys, mahina talaga ang charging ng kanyang motor. Kahit headlight lang naka-on tapos ikaw ay nag-signal light, humihina katagalan ang kanyang headlight. So alam na natin kung ano ang problema meron ang kanyang motor. So try muna natin check kung goods ba ang kanyang charging o hindi. Since itong Skygo guys ay halos full wave, nangangahulugan na dapat ang charging nito ay umaabot ng 14 pataas. So to make sure na merong ganyang voltahe, meron ang kanyang charging, ay try muna natin i-check ang charging ng kanyang motor. For the meantime, i-check muna natin kung anong laman meron ang kanyang battery. Ang sabi ng guys, bago daw bilhin ang kanyang battery, no, nasa mga 2 months pa lang daw. Pero mahina pa rin daw ang kanyang headlight kapag ikaw ay nagsisignal light at siyempre nag-ooperate ang kanyang MDL. So try natin pa guys. Kita nyo ba ang kanyang charging? Halos mahihirapan siyang umabot ng 14 volts, no? Nasa mga 13.4, 3 at saka 2 lang. So ang gawin natin, baklasin na ng kanyang pairings para makita natin ang kanyang charging system. So ito na guys, nabaklas na natin at nalocate na natin ang kanyang regulator. Andito pala sa ilalim ng kanyang upuan. So tanggalin naman natin ang 6 mm na bolt na yan sa kanyang charging system. Tulad ng aking sinabi na ang charging system ng Skygo Hero 125 ay full wave. So kita naman, ibig sabihin fast charging na po ang kanyang electrical system. Ang problema lang is mahina pa rin ang charging guys, no? Kahit ito ay naka full wave. Meaning to say, may problema na ang kanyang regulator. Makonfirm natin yan guys once magpalit na tayo ng bagong regulator. So hindi na talaga natin siyang palitan. Pa doon natin makita at makonfirm na totoo ang ating hinala na nasa charging ang problema ng kanyang motor kung bakit nahihirapan siyang umabot ng 14 point plus volts. So kapag yung motor ay full wave guys, dapat po aabot ang ating charging ng mga 14 plus, no. So ito po ang regulator papalit natin. Yep, yan po ay 5 pins regulator at Skygo 150. Magkapareha lang po ang kanyang design. Kaya lang, 5 wires ang ating papalit. Kumpara sa stock na regulator ng kanyang motor is 4 wires lang. So merong na additional na color black na wire, which is wala yun sa kanyang stock na regulator guys. Kasi sa stock na kanyang regulator, ang makita mo lang dyan is apat na wire. Pula, green, pink, at saka yellow. Sa kanyang 5 wires na papalit natin is merong na additional na black. So napakadali lang sundan kung paano natin siya ikabit uli ang bagong regulator na ikabit natin. So para plug and play lang siya guys, no? Ang dapat natin gawin is ilipat ang wire na yan papunta sa kanyang stock na socket. So putulin lang natin yan guys, no? Mas maigi, sobra-sobrahan natin. Kasi mas maganda yung sobra kaysa kulang. So yan po ang kanyang stock na regulator at ito namang socket ang gusto lang natin kunin para ilipat sa ating 5 wires na wire. Maya-maya siyempre guys, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit ang black na wire. Since siya lang naman ang sobra na, kasi itong apat na wire na to is ibalik lang natin na para bang naka-plug and play na lang. Kahit kayo, kaya na yung mag-DIY guys na once nakita nyo ang video ito. So putulin natin ang dulo nito. Napakadali lang po talaga sundan guys. Kasi magkapareho lang po halos ang color coding ng ating regulator. Kasi po ang Skygo ay nabibilang sa Honda na color coding sa wire harness.
Okay.
So hindi na tayo mahirapan pa kung paano sundan ang bawat coding, kung paano natin ilipat ang ating wire ng ating papalit na regulator sa ating stock na regulator. So siyempre guys, need muna natin balatan ang apat na wire na iyan. Itong regulator na kinabit ko guys, ay usually ito yung ginagamit ko kapag ako ay nag-convert ng fast charging o full wave sa mga motor tulad ng mga Smash, XRM 110, lahat ng mga motor is nakastock pa o maliit ang charging. So ito yung ginagamit ko na regulator sa Skygo na 150. Yan po ay original at nagkahalaga ng 500 pesos only. So first step natin ikabit is ang kulay green na wire, which is yan po ay ground connection. So magkapareho lang po yan guys, hindi na kayo malito niyan. Next is yung kulay pink at saka pink naman ang ating regulator. Yan po ay sa ating charging. Halimbawa Loads, Idol, Pops, okay lang magkabaliktad yung yellow at saka pink. Pwede ba ikabit ang pink at saka yellow? Yes, pwede guys, kasi ang ating regulator ay full wave. Ibig sabihin, kahit magkabaliktad po ang dalawang linya na yan, walang problema. Pero mas maigi is i-follow na lang natin yung coding, di ba? Para mas maganda at talagang mataas ang ating kumpiyansa na maganda yung output ng ating charging. <laughs> Ay, lang yun guys ha. Kung pwede ba makita, yes, pwede makabaliktad. So next is yung kulay yellow at saka yellow ng ating regulator.
Since naikabit na natin ang dalawang kulay na wire, yung kulay pula, ang next naman is yung kulay itim na lang. Siya na lang po natitira since naikabit na natin ang kulay pink at saka yellow na wire. So maya-maya guys, tuturo ko sa inyo kung saan tayo kukuha ng black na supply. For the meantime is, kailangan natin siyang ihinang. Mas maganda kasi nakahinang yung bawat linya. Ang purpose niyan is, aside sa mahirapan tayo magkaroon ng lost connection, at siyempre maiwasan natin magkaroon ng corrosion o mold sa ating mga wire once nahinang natin siya guys. Yun po ang advantage. So, kung wala talaga yung panghinang, splice lang. Okay na lang yan guys. Importante is na splice yung tama, yung mahigpit talaga. So, ang panglimang hihinangin natin ay ang kulay black na wire. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe. At pakifollow na sa ating Facebook page. Kung ikaw sa Facebook page nakapanood, maraming maraming salamat po. So, siyempre, kapag tapos na natin mahinang ang limang wire na yan guys, huwag natin kalimutan balutin ng electrical tape para maiwasan natin magkaroon ng grounded ang bawat isa. Yun lang. So, alam nyo na guys, kapag yung motor ay nagkaroon ng mahinang headlight, lalo na ito ay full wave, so kapag nag-rev, kahit nag-operate yung signal light, busina, halimbawa nagkasabay, at siyempre try nyo i-operate yung mini driving light nyo, humihina ang ating ilaw, lalo na ito ay full wave, ibig sabihin ay nasa regulator lang ang problema. Depende na yan guys. Kung once nagpalit ng regulator, ayaw pa rin. Possible ang problema na doon ay ang kanyang winding o stator coil guys. So, nakabit na natin ang apat na wire. At siyempre, pwede natin ibalik ang ating socket na binunot. So, itong wire na item guys ay maghanap tayo ng wire na pandugtong na tama lang para makahanap tayo ng kulay na supply na black. Since ang kanyang black na wire na yan, ang mga lapit na supply is ang kanyang brake light. So, doon tayo kukuha sa kanyang brake light na dudugtungan ng positive accessory.
Okay.
So, dyan muna tayo ipagapang sa likod ng kanyang tubo o chassis ang wire na yan. Yung tamang-tama lang ang haba niya. So, importante is malagyan natin yan ng supply. Kasi ang purpose ng black guys, siya po nagkukontrol sa voltahe na pumapasok sa ating regulator. Once na hindi natin naikabit ang panglimang wire na yan, maaari masisira ang ating regulator or magkaroon ng over voltage, no? Parang nangyari guys, siya po ang pumipigil pumipigil sa malaking voltahe na pumapasok sa ating regulator. Para ba siyang nagba-vice versa. Yung malaking supply niya, pagpasok ng ating regulator, paglabas is mahina na dahil po sa kulay itim na wire. Siya na po ang nagkontrol sa charging ng ating motor. So ngayon guys, kapag 4 wires naman na binili nyo, since meron mga 4 wires na available, so hindi nyo na kailangan pang magkabit ng panglimang wire. Since yun po ang design ng mga wire. Since ang ating kinabit at 5 wires na wires, kailangan po talaga natin siyang hanapan ng paraan na malagyan ng positive accessory. So yung brake light switch niya, yun ang pinakamalapit na supply, yung kulay black niya. Huwag niyong ikabit po sa green yellow na output natin brake light kasi yung supply niyan is nag-aantay lang na mapasukan ng supply once nag-apply tayo ng brake. Itong kulay itim, since yan ang permanent na may laging supply na positive accessory. Diyan natin siya ilalagay guys. Sa tandaan nyo, baka doon nyo ilagay sa black yellow, which is hindi siya pwede po. So since nahanap na natin ang brake light, so yan, ihinang na natin yung wire na pinutol natin. So maganda yung nakahinang guys, kahit maliit na hinang yan, hindi na yan basta-basta nabubunot. Kumpara sa i-splice lang natin, katagalan is magkaroon siya ng lost contact sa ating wire. Yan po advantage ng hinang guys. Pang matagalan lang talaga na serbisyo. So siyempre sa nahinang na natin siya, huwag natin kalimutan balutin ng electrical tape. At siyempre kailangan natin i-double check ang wire na yan kung meron ba siyang laman guys. Kasi baka sa sobra natin mataas ang kumpiyansa is baka ay madisgrasya ang ating trabaho. To make sure talaga na merong supply yung brake light na yan is kailangan natin i-check yan guys na gamit ang ating bulb tester. So yan po ang kanyang connection, yung kulay itim at saka yung itim na wire na yan papunta sa ating brake light. So check muna natin kung merong laman yung wire na yan guys. So goods naman siya guys, no? Umilaw ang ating bulb tester, ibig sabihin is mataas natin kumpiyansa na merong supply na black na wire papunta sa ating regulator. So goods na siya. Siyempre before natin paandarin natin motor, pakita sa inyo guys ang sitwasyon ng ating motor nang hindi pa natin pinalitan ng regulator. Pati na rin ang kanyang charging. Nahirap makaabot ng 14 volts. So yan po kanyang headlight. Ganyan po siya kahina guys. You know, kumikirap-kirap pa. You know, na kahit titigan natin ay hindi masakit ang ating mata. Dapat mo masakit ang ating mata kapag tinitigan natin, lalo natin po eyelid. So kapag nag-operate ng headlight, nag-signal light, humihina talaga sila guys. Nag-aagawan sila, nag-aagawan talaga sila. Hindi na makahalos makaoperate yung MDL kahit yung battery niya, kahit bago pa lang. So 13.2 lang talaga ang kayang-kayanin ng kanyang charging system. So ito naman ang guys ang ating i-check. Since tapos na natin siyang mapalitan ng bagong regulator, rectifier regulator. So yan po ang kanyang brand ng kanyang battery. Yan po ay OD guys. Sa pamamagitan ng ating voltmeter, dito natin malalaman guys kung nag-improve na ba ang charging once na papatak ng 14 volts sa final RPM ng kanyang motor, sa dulo ng kanyang RPM. So nasa mga 9.2 volts lang yan guys. So paandarin natin ang kanyang motor para matry na natin ang ating trabaho. So 10, 11, 12.
Kita nyo ba yun guys? Umabot na sa 14.1. Legit!
Oh my God!
Regulator talaga ang problema na kanya. So yun guys, confirm na confirm kung bakit humihina ang kanyang headlight kapag nag-operate ang signal light at saka MDL dahil yon sa kanyang regulator. Pero mas malakas na rin ang ilaw ng kanyang neutral light kumpara nung una guys, nang hindi pa natin napalitan ng regulator.
Ito ka ba si mama nimo?
Check natin ang kanyang mini driving light, yun oh. Malakas ng ilaw ng kanyang mini driving light guys, kumpara kanina, di ba? At sa kanyang park light niya, nakita yung park light niyan, mas malakas siya kumpara nung una. Try natin on ang signal light. So yun nga, hindi na nagbi-blink ang kanyang MDL. Dati nagbi-blink yan eh kapag umilaw ng signal light. So try natin i-operate ang headlight. Mas malakas ang headlight kay kumpara nang hindi pa siya napalitan ng regulator. Yan o, nag-operate din ang kanyang MDL. Walang kakurap-kurap guys. Pati park light. So ito po ang problema sa kanyang motor. Walang iba kundi ang kanyang regulator. Shout out man kay Busing. Salamat po sa tiwala at pagpunta sa ating maliit na shop. So yan lang guys, no, kapag yung motor, kahit anong brand ng motor, mapa China, mapa branded, kapag naka-experience ng ganitong senaryo, kapag nag-on ng headlight, tapos signal light, nag-aagawan, nagbi-blink, walang ibang suspecha dyan is o salarin kundi ang kanyang regulator. Yan mga guys, no, sa araw ito, maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa tinapakasipag na mekaniko. Adios.